Yun guys, may problema ako eh. Oh. Dali, angat ko lang. Ito yung problema natin. Oh. Yung makina ng sasakyan, binabahayan ng daga. Ayan oh, daming tae. Tapos pagbukas mo, baho, amoy ihi ng daga o tae. Ayan oh, daming tae sa loob. Ayun, sa ilalim pa. Ayan, di mo ko, ayun oh, daming tae ng daga. Pasintabi sa mga kumakain yan. Pero pag yan, bihira kasi yung gamitin ito. So tinatambayan, ginagawang playground ng mga daga. Ayan oh, takbo-takbuhan sila rito. So ang pinakadelikado dito, pag napagtripan ng mga daga, ngat-ngatin yung mga wire, yun ang pinakadelikado. Eh, so far naman sa sa ngayon, eh, wala pa naman nangyayaring mga ngat-ngatan ng wire, pero delikado eh. So nagtanong-tanong ako dito sa kapitbahay ko. Um, ginawa niya daw. Actually, nag-research din ako, pero wala akong makuhang matinong sagot eh. Puro mga products, hindi naman daw effective. Eh, nagtanong-tanong ako sa kapitbahay ko rito. Lagyan ko daw paminta. Ayan oh. Eh, wala naman siguro mawala kung subukan natin. Eh, pa-engine wash ko sana. Eh, mahal, dalawang libo. So, siguro ako na lang maglinis sa mga ibang araw pag hindi na busy. Lagyan ko muna ng paminta. Diba? <laughs> Lagyan kaya natin ng suka at saka tuyo na. <laughs> So, lagyan natin dito. Ayan sa battery. Doon. Dali. Hindi kaya ubuhin tong sasakyan, no? Yan. Hmm. Ah, putang ina. Naamoy ko ng paminta. Na-atching na ako. Ayan sila.
Oh, huwag natin lagyan yung alternator baka. Sana effective ito. Ayun, tingin nyo guys, effective kaya ito? Comment nga kayo kung ano, anong ibang way para hindi bahay ng daga itong makina ng sasakyan. Kuha lang tayo ng idea. Saka sa mga makakabasa na rin. Oh, tama na siguro yan. Ito, ang battery. Uh, yan o. Ilalim. Mikos-mikos na natin yan. Mm. Lagyan natin ng toyo at saka sibuyas. <laughs> Ayan. Pwede na siguro yan. Okay. Balitaan ko kayo sa ibang araw kung binahayan ba ng daga. Yun lang. Bye bye.